Matagal pa ang ruta mga guys, no? Pero ito na, papalitan na ni Buskar mga guys ang iyang hub kay nabuak dati. At tapos mga guys, ang bali sa akon, chuchublisin daw namin. Abaw! <laughs> Kamahal sa minamakal yung mga pisa-pisa. Yari pota. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ngayong adlaw, binisita tayo ni Buskar, oh, bagong panaog ni sa Baruto. <laughs> Hambal niya sa akon mga guys, no, ang iyang bike natambak na naman ito ng sobra 7 ka bulan guro. Oh, mga 7 buwan siguro niyang in-stock. So bali mga guys, yung nangyari dito, last ride namin nung December, naguba ang iyang hub, oh, nabuka ang iyang repair kit. So hambal niya sa akon, di niya na lang daw orderan. Magbabakal na lang daw kami ng bag-o. Oh, ito mga guys, so na DT Swiss mga guys ang iyang hub nga ginbakal, oh, DT Swiss nga 350. Tapos sinabayan niya naman sa pag-ilis ang iyang tire kasi medyo napapagod na daw yung una niyang tire eh, oh, medyo nakakalbo na daw. Oh. <laughs> Dahil nga masunurin tayo mga guys, no, siyempre inumpisahan ta na ito sa pagbuklas, oh, hindi po pa man namit lang sa inyo. Ang balya sa ako, hugasan ta daw ang iyang frame kay man medyo mahigko na, para naman mamaya kung magtakod tayo sang hub ya, siyempre pagbalik ta sang wheelset, tinaw-tinaw siya. Oh. <laughs> Yun, pota.
Wow!
At dahil nga natapos na natin mga guys, no, sa paglimpyo ang iya nga frame set mga guys, siyempre dito naman tayo sa iya nga wheel set, oh. Bubungkagin natin ito mga guys, no, isa-isa unta na sa pagliso ang iya nga spoke kasi nga ibabalik natin yung ano niya, yung spokes niya, oh, kasi mga guys, no, pag hindi nato na ibalik, baka mahal mo na baklon mo. <laughs> Fillers na mo, abaw, ah. <laughs> So ito na nga ni mga guys, matapos na natin limpyuhan, bungkagon. Ito na resulta ng ating nilimpyuhan mga guys na baka namin katinaw na sa mga crankset niya. So balik tayo dito mga guys, no, matapos kong i-align pala kanyang wheelset mga guys. Siyempre, ito na ibabalik na nato ng iyang cogs. Nga tama kalimpyo lang tawa si Buskar bla daw nalingaw man sa sang iyang ginbakal bla ang iya pinangabudlayan sa pila ka bulan, nasakyan niya naman baw. <laughs> Este masakyan gali, ay ambot na lang gid ah. So bago natin mga guys itakod pala yung gulong-gulong niya na bago, siyempre magchuchublis nga ni tayo, tayo di arinaw na. Ano pa ginaulat nyo, paslak na lagi na sa iyang Yakult nga green, oh, para naman mapalibot-libot tabaw. <laughs> Ka-perfect sang wheelset sang Yudipota.
Gago!
So habang nagtatakod tayo dyan mga guys, no, ng mga pulley, sabihin ko sa inyo, ang bike na ganito, hindi naman to sobrang gastos ah. <laughs> Hindi ko mamit lang ah. Ay, sige lang, sige lang ah. So sa mga solid followers natin mga guys, so sabihin ko sa inyo, mapaluma man, mapabago man ang bike nyo, mamahalin ba o mumurahin ba, kailangan talaga mga guys, no, may maintenance. Oo, kailangan mga guys. O, pag sinabing maintenance, syempre magagasto ka. <laughs> Pero mga guys ha, dapat iwasan nating masiraan sa daan kasi ang hirap kaya magtulak ng bike. Ikaw kaya magtulak ng magandang klase bike mo, magtutulak ka, magpuli. Ay, hindi, hindi na me. <laughs> Oh, yun di puta.
So ayun na ngani, mga guys, no, maraming salamat sa inyong panood ng ating video. Natatapos na rin ang ating ginawa sa araw na ito. Sana'y na-enjoy kayo, kay na-enjoy man ako. Kay ready na si Buskar sa Domingo. <laughs> Abi lalakad labaw, nami-nami tulog yun naman ni karon mo. Te, diri lang kamo, kay diri lang ko, kay si Buskar mapuli na sa kano. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So madamo nga salamat. God bless. Paalam na po, mga yudiputa.